Congratulations.
Asan yung ano mo?
Diwata?
Akin to eh. Asan yung ano mo?
Diwata. Nakita
Andiyan oh. Saan dyan? Wala.
Wala.
Ayun dulo, sa may envelope ko ba?
Wala sila no, kulang tayo eh. Sayang. Kulang-kulang. Congratulations. Hi. Hi daw, hi. Para siyang nawawala kanina eh. Asan na ako? <laughs>
Sila mauuna.
Kanina pa kami dito, di pa kami nakakapasok.
Bumili ako ng ano, diba?
Ha, init.
Asan yung asphalt tubig?
Pero okay lang yan.
Ah, nalumpong-lumpo na ako.
Lumpong-lumpong. <laughs> Nalumpo ka na doon. Nagsakay nga kami kanina eh. Mali pa yung ano namin, pinag-akyatan ng M R T. Tapos nagtanong kami, nagtanong kami, sabi pa namin, L R T. Walang M R T, yung ano, yung, yung nagtanong kami, seryoso. Imbis na sabihin na lang kung ano yung ano, yung ano, yung parang makipagbiruan lang, ah, seryoso eh.
Oo nga.
Walang ano dito, walang L R T dito, baka M R T. Ganun-ganun pa eh. Ang lakas eh. Tumakit na kami ng M R T, mali naman pinag-akyatan namin. Turo naman nung ano kasi, doon daw sa may Sogo. Eh, pabalik pala yun, hindi papuntang ta- ano pa, diretsong Taft Avenue. Tawid na naman kami po.
Kami tayo, lakad-lakad.
Sabi ni, sabi ni M J oh, pucha naman yan. <laughs> Kawawa eh.
Mamaya.
Wala.
Sa puno kami.
Puno daw, puno.
Andito kami sa may puno.
Malapit sa ano. O, kalat-kalat.
Oo, tingnan mo, wala ka ba salamin?
Ala ka naman yung mukha mo, kalat.
Huwag mo iparap. Ako lang.
Ayoko nga.
Guys, welcome to my vlog.
Ginagawa mo kung ano dito eh. Yung si M J, oh, nag-aano na sa'yo. Kasalanan mo yan eh. Masyado ka magulo.
Ano?
Picturean mo ko. Picturean mo ko. Isa pa.
Ay, hindi na ako. Bulaklak ako eh.
Kawawa sa'yo.
Bakit? Bulaklak ako eh.
Bulaklak. Congrats. Congrats. Congrats.
Congrats eh.
Congrats. Congrats. Congrats.
Congrats, guys.
Pag...
Ano pa si Sisi?
Wala pa. Andun pa yun. Huwag mo nang hanapin yung wala. Makita yung mga mukha niyo. Pawis na pawis na ako.
Pangit ang mukha ko doon, Rafi!
Naritates.
Ano daw?
Init. Haba pa yung pila. Makapasok. Wala, kulang-kulang pa yung sa Barte. Halo-halo nga yung strand. Kulang-kulang. May palo, masakit.
May laman ba Gcash mo?
Wala.
Ba't di ba dapat? Di ba dapat?
Yan all.
Nagkakagulo. Yun oh. Congratulations! Congrats! Hey! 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 Hey, ma'am.
Parte dito.
Sa parte.
Cabaliche, guys!
Meron ako. Sige, sige.
Very well done, graduates. May we call on Miz Raylene N. Valladares, Humes with High Honors of Class two thousand twenty-four from the Borne Campus.
Today is a day of victory for everyone. This is the fruit of our hard work, struggles, perseverance, and dedication throughout our to extend my sincere appreciation to our school, to our school president, Doctor Joey Manalo, to our vice president, Doctor Maricen Manalo, to our school admins, teachers, registrars, marketing, school staffs, maintenance, and security for their support, assistance, and dedication for us graduates. I also would like to extend my gratitude to our esteemed guest speakers, Doctor Rebecca C. Moleta and Doctor Maria Teresa A. Namoro, for their inspirational message to the graduates. Our graduation song, A Million Dreams, says it starts with just one, ourselves. Today, embrace your dreams and let them guide you. Once again, I am Raylene Neria Valladares, your rank one for Batch twenty twenty-four. Congratulations, Batch twenty twenty-four! May all our dreams come true. Hiraya Manawari! Thank you.
May I request my fellow graduates to please stand up? Please raise your right hand and repeat after me. State your name. Ira Marquisha Jose. Do hereby solemnly swear to uphold the name and standard of excellence of Integrated Innovation and Hospitality Colleges I will proudly carry the knowledge, skills, and attitude inculcated by my alma mater, and I will always stand by its mission and vision as I strive to become a professional and ethical leader committed to the service of my community and my country under the divine guidance of the Almighty. So help me God. Thank you.
At this time, may we request our school vice president, Doctor Marizen S. Manalo, to take her part as we listen to her as she commends and bid to us her closing message. A round of applause, please.
Isang masaya at isang matagumpay na araw po sa ating lahat. Ito po, sa inyo po, mga mahal naming magulang, maraming maraming salamat sa walang katumbas na pagmamahal, pagsasakripisyo, at pagsuporta po sa inyong mga anak. Na kahit napakahirap na ang iba pa po sa inyo ay solong magulang na nagpapaaral sa kanilang mga anak, ay pilit nilang sinikap na kapagtapos sila ng kanilang senior high school. At ngayon nga ay naganap na, graduate na parents, totoo po, kayo ho ang graduate na. Masyadong maraming palakpakan, pero iyan ay nararapat para sa ating mga magulang. At para naman sa inyo mga graduates, nabati ko po kayo. Yan, palakpakan nyo ang inyong sarili at pakitakip ang inyong katabi at sabihin, congrats batchmate, you made it! Kaya mong makatapos ng kolehiyo kung iyong gugustuhin, katulad ng inyong mga kapatid na Aya at Sian na kasalukuyang naka-enroll ngayon sa atin sa I I H College Novaliches. Sinisikap na makatapos ng kanilang kolehiyo.
Kahit na mahirap, kasabay ang pagtatrabaho, ang iba pa nga sa kanila ay pamilyado na tao. Pero dahil sila ay mga pangarap sa buhay, sinikap nila at pinipilit na sikaping makatapos na sa loob ng apat na taon ay makatapos sila ng kanilang kolehiyo at makapagtagumpay sa buhay pagdating ng araw.
To our beloved I I H College. Kudos, graduates! Kindly give yourself a big hand of applause.
I close my eyes and I can see a world that's waiting for me, that I call my own. Through the dark, through the door, through where no one's been before, but it feels like home. They can say, they can say it all sounds crazy. They can say, they can say I've lost my mind. I don't care, I don't care if they call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build, every room inside is filled with things from far away. Special things I compile, each one there to make you smile on a rainy day. They can say, they can say it all sounds crazy. They can say, they can say we've lost our minds. See, I don't care, I don't care if they call us crazy. Run away to the world that we design. Every night I lie in bed, the brightest Colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. We may be right, we may be wrong, but I'm gonna bring you along to the world I see, to the world we close our eyes to see. We close our eyes to see. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. Think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna
Lolo, congrats!
Thank you po.
Bye-bye!
Bini Maloy signing off.
Signing. <laughs> Congrats!
Bye-bye po.
Hey, hi!
Bye-bye po. Ay, outro pala yan.
Bini, Binurat, signing off.
Ano si Ryan? Ewan ko. Rai, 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 Rai. Congrats!
Hey,
What's up, yo? Ano? Anong ganap?
Okay, Sir Joel.
Yun, oh. Ano? Congrats!
Hey, what's up? Congrats!
Congrats! Hey! Hey!
Hey! Hey!
Hey! Hey!
Nakita niyo si Didi, no?
Shout out, Toge!
Toge! <laughs> Oy, shout out, oh! Shout out, oh!
Shout out
Oh! Oh!
Shoutout kay ano, kay R J Catalan.
Oh,
Sana ano, mabuhay ka pa na matagal. Shoutout kay ano.
Hey, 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 hey,
Jomel, Jomel.
Shout out, Toge, Toge.
Uy, walang picture dyan.
Hey, congrats! Congrats! Wallet.
Ah, na kay Rainier.
Si Rainier?
Nasa'yo na ba?
Nalaglag kanina, pinulot niya.
Nasa'yo na nga. Alam mo Masyado.
Ang inang buhok yan.
Hindi, pag ganun ko kasi nalaglag dito.
Mag-aaway na naman kayo. Ang init.
Hindi ko na nakita si ano.
Saan tayo pupunta? Kay La Rich. Bas, hanggang bago tayo umalis. Ayun o.
Interior design.
Picture tayo dun oh, sa may black, ay sa red, red carpet. Carpet.
Oo nga, no, red carpet yun, no.
Oh, isa-isa lang muna.
May video ako dito eh.
Ano mo muna yan?
Ano nga anin ko? Yun, oh. Ganda, oh. Oh. Ah. Ako, okay na ako dito. Kahit di nyo na ako sali. Ang dami ko ng picture eh. Oh, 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 oh. Sana all. Oh. Sana all. Sit. Yan. Yan, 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 yan. Picture na sila. Kahit di na ako sumama dyan. Dami ko ng picture. <laughs> Yeah, labo ng camera ko. Aba. Picture pa more. Ang labo na naman ng puti.
Tara, dito tayo. Picture tayo, apat dito.
Picture da, picture. Labas na nga tayo lahat-lahat. Picture pa rin. <laughs> Nasa labas tayo lahat-lahat. Picture pa rin. Eh! Ang lahat-lahat. Ang dami ng picture. Kanina pa sa loob. Oh, isa pa. Picture pa more. Oh, di ba? Napagod na sa kaka-picture. Oh, ayan naman, oh. Ang daming picture na nito. Kanina pa to eh. So, nakarating ka ba sa dulo? Kung nakarating ka sa dulo, i-like mo na at subscribe mo na sa aking YouTube channel na RAFFY'S CONTENTS. Woo! Thank you so much, I I H College, sa lahat ng teacher at registrar, no, na sa registrar na inasikaso lahat ng mga ano namin, pinapaalala kami na anak, sa mga teacher na anak, pasa nyo na yung mga modules nyo. <laughs> Eh, pinupush kami, no. Uh, shout out po sa inyo, ma'am and sir, lalo sa, sa Barte Campus. Thank you so much po talaga ng marami. Mga kabats ko, congratulations sa ating lahat. Diba? Kahit wala tayong honors, di ka man naging high honors. Pero at least, kapag tapos ka ng senior high, good luck sa next journey and lahat ng pangarap na nasa isip nyo, yung mga nanonood na batch ko, matupad yan. Magtiwala lang tayo sa ating sarili. Yan, shout out sa mga kaibigan ko sa school, no? Shout out sa inyo. Papasalamat na nakilala ko kayo sa school.
Pero paano tayo magkita-kita? Pero, i-ano na lang natin, set natin. Woo! Hindi ako pwede mag-ingay. Kung kabats kita, nanonood ka, congrats! Congrats sa'yo. Ang init. Pawis na pawis na ako. Wala na talaga masabi. <laughs> Sa lahat ngayon, nanonood ngayon nito, nakaabot dito. Thank you so much sa panonood. Hanggang dito na lang ang ating video na. Goodbye! Woo! Graduate. Pero yung mga set kasi hindi natutuloy.
Yun, oh.